Hindi mo matatakasan ang nakasulat sa aklat ng panahon. Buenas ka!
Malas! Malas ka!
Huwag kang lumayo!
Tama ang paraan!
Huwag mo akong takbuhan! Hintayin mo ako!
Ano ka tayin? Ay, may bigmaan! Ay,
Dito ka ba? Hindi ka makakalayo sa akin! Ikaw ang tulay! Nang makita ko ang siyang taong tutulong at magtatanggol sa kabutihan! Kayo! Kayo ang tutulong upang mapanatili ang katiwasayan sa buong daigdig!
Ka na!
Dalawa.
Ricky, ano ba? Kanina ko pa tinatanong sa'yo kung nasan si Pedro!
Kayo ang magiging tagapagligtas ng mundo.
Bakit ako? Tingnan mo, dahil sa kalokohan mo, pati ako nadamay.
Wala nga ako nalalaman.
Hoy! Ano yung pinagagawa nyo? Bakit kayo nag-aaway dito? Eh, kung maduguan kayo, makakalat pa kayo ng dugo sa hagdan? Paglilinisin nyo pa ako? Agad!
Kayo.
Kulit mo kasi.
Nagsisipansaya na ang mga kampo ng kadiliman upang salubungin si Satanas, ang medalyon, ang magiging susi ninyo sa pagbabalik sa nakaraan. Sabihin
Ay, buhay na naman!
Na gamitin ang walang kapantay na kapangyarihan ng Kwatro Bida.
Ha? Ay, patay ulit.
Ricky? Sino kaya yung sinasabi niya?
Hindi kaya si...
Si...
Oh, bakit? Nagkakagulo na ho sa likod ko. Tara na, Kosa! O ayan, napasok ka tuloy.
Tama na yan! Tigil! Tama na yan! Tama na! Tigil! Tama na! Tama na!
Tulungan nyo! Tulungan nyo mga kasama natin!
Sino ba? Tama na! Hindi ba kayo titigil?
Ako ang pasimuno nito. Kaya susundin mo sasabihin ko.
Ha? Ano ka ba to?
Mga kasama, hawak na natin ang alas!
Himala! Bumangon ang mga patay.
Bubuksan mo ang pinto, bubuksan ko lalamunan mo.
Ha? Ano? Naloloko ko na ba?
Hindi naloloko.
Kosa, Kosa. Ano ba yan?
Waldo, huwag kang makialam dito. Sa amin to! Buksan mo!
Baka naman pwede natin pag-usapan ito.
Hindi! Bubuksan mo, bubuksan ko lalamunan mo.
Guard! Guard! De Leon! De Leon! Buksan mo ang pinto!
Sir!
O saan ka pupunta? Masyado ka nagmamadali. Nag-uusap pa kami. Balik ka doon!
Waldo, hindi lang ikaw may ambisyon lumaya rito. Tanda mo yan!
Pero ano ba talaga ang pangarap mo?
Maging abogado.
Kosa, ang pagiging abogado de Campanilla, may mga grado yan. Una, magiging abogado ka di Kililing.
Tililing?
Pangalawa, magiging abogado de Campanilla ka. Pag sikat na sikat ka na, abogado de Campana.
Kampana?
Ang lakas ng kalembang mo niyan.
Tama, kalembang.
Kalembang? Oo.
Ngayon, paano ka magiging abogado de Campana kung tatakas ka? Pag tumakas ka, mahuhuli ka.
Huh?
Makukulong ka. Gusto mo ba yun?
Oo nga pala, tama si Waldo. Pag nahuli tayo, tiyak tayo makukulong. Iniintindi ko nga yan. Akala mo sa akin. Oh, Warden. Sorry, Warden. Sorry.
Okay, okay lang. Okay lang.
Waldo, pinalinaw mo isip ko. Maraming salamat, ha.
O sige, maglinis na kayo ron. Eh, bakit sa akin ibibigay yan? Ikaw ba sagot ako?
Akin na, akin na yan. Akin na.
Salamat ulit. Maraming salamat.
Huwag kayo mag-alala. Dadalawin ko kayo.
Paano na yan? Nakasabit. Akyatin mo.
Ano ka? Hindi nga ako marunong umakyat sa puno eh. Baka mahulog pa ako dyan.
Si Mang Ramon! Mang Ramon! Mang Ramon!
Ano yun?
Marunong po ba kayo umakyat sa puno ng nyog?
Dito? Oo naman. Kayang-kaya ko yan. Akit lang pala eh. Pero bakit?
Obvious ba, Mang Ramon? Para kunin niyo yung saranggola.
Ah, sige, sandali lang ha.
Mang Ramon, pakibilisan mo naman dyan.
Sandali lang! Ang hirap nga eh.
8 years, pare. 8 years. Magkasama pa rin tayo.
Ganda, no? At dahil lang sa isang pirasong manok.
<laughs> Pinaalala mo pa. Pero pare, tignan mo. Tignan mo yung mga bata. Magkasundong magkasundo. Pare, naiisip mo ba yung naiisip ko?
Pare, hanggang sa pagkakaibigan lang talaga tayo, huwag mo naman akong talawin.
Hindi yun. Ang ibig ko sabihin, yung mga bata.
Ah, ano tungkol sa kanila?
Total, ang tagal na natin magkaibigan. Alam mo, para mas tumibay ang pagkakaibigan natin.
Pagkasunduan na lang nating ipakasal sila.
Nadali mo, pare. Balae.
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 Nasaan ang mga bata? Hindi pa naliligo ang mga yun, ah.
Oh, ayun sila, oh. Aisa, Aisa, halina kayo.
Desiderio, halina kayo. Hindi pa kayo naliligo. May mga bisitang darating.
Nakasabit po kasi yung saranggola.
Ay, hindi, hindi. Halika.
Halina kayo dito.
Pasok na, pasok na, pasok na.
Bilisan nyo na.
Hoy! Ano ginagawa mo dyan? Ang tagal-tagal na kitang hinahanap. Puros ka bulakbol! Wala kang kwenta. Bumaba ka ngayon! Sabing baba! Bibilangan kita! Bumaba ka! Isa!
Daddy.
Dalawa! Hindi ka makuha sa bilang, ha? Ano gusto mo?
Dad?
Desiderio! Baby ko! Baby ko! Mabuti naman, mabuti bumisita kayo, Aisa!
Eh bakit ho ba? Kaaga-aga eh, mukhang napakainit ng ulo nyo.
Paano ba naman? Etong hardinero natin, ang tagal-tagal ko nang hinahanap, nandyan lang pala!
Hmm?
Desiderio! Aysa! Nakuha ko na yung saranggola nyo! Ang laki ng pinagbago nyo ah!
Oo nga eh. Pero kayo, wala kayong pinagbago. Andiyan pa rin kayo. <laughs>
Andiyan pa rin siya. Akala ko ho ba marunong kayo umakyat ng puno?
Oo nga! Marunong akong umakyat pero hindi ako marunong bumaba eh.
Woo! Kung ano-ano pa dinadailan mo! Doon na nga tayo sa loob. Nagluto ng masarap na almusal ang nanay mo eh. Naku, kain tayo. Excited na nga ako.